Mga kababayan, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Kung nasan man kayo ngayon, lalo na sa mga OFW sa Amerika, Canada, Australia, UK, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy at syempre sa Pilipinas. Mula Maynila hanggang Mindanao. Ako po si Lan, ang inyong walk na tagapagtanggol ng katotohanan dito sa #WokwithLan. Halaka! Ay, nako, AFP withdrawal kay PBBM? Totoo kaya ito? Question mark po yun ha? Military junta? Question mark. Nakakilabot ang isiniwalat ng isang abogado, mga kaibigan. Mga kawok, kung iniisip nyo na sci-fi ito o conspiracy theory, maghanda kayong magsiksikan sa upuan. Ito'y hindi pelikula, ito'y totoong plano ng palasyo na maaaring gawing diktador si PBBM gamit ang pera ng ating mga sundalo. Totoo kaya po ito? Paunawa agad. Mag-subscribe na kayo ha, i-hit ang bell at sumali sa YouTube membership natin para sa exclusive content, live Q&A at suporta sa laban nating lahat sa korupsyon. At mga kaibigan, habang nanonood, mag-shop na ng ating merch ha, t-shirt na laban para sa katotohanan o mag na #WokwithLan. Ay nako, at suportahan po natin. Diyan ito po yung Shopee at sa Lazada. Suportahan natin ang channel para lalong lumakas ang boses natin, mga kaibigan. Ngayon, simulan natin ang ilang mga minutong deep dive. Witty, factual, walang filter. Tulad ng kay Deo Macalma sa DZRH. Ready? Laban na, mga kaibigan. Mga kawok, simulan natin sa simula. Noong nakaraang linggo, isang kilalang abogado, hindi ko sasabihin ang pangalan para hindi ma-expose pa, pero verified siya sa Supreme Court. Nag-post sa X at nag-file ng affidavit. Sabi niya, PBBM ay nag-order ng massive withdrawal ng AFP modernization funds. Ha, umabot sa 1 trilyon. Di umano ha, hindi po to ano, di umano, ha, hindi para sa depensa, kundi para sa loyalty program sa militar. Ayan. Okay, ayon sa 2025 National Budget, DBM, Republic Act Number 11975, AFP allocation ay 256 billion pesos para sa mga big ticket items tulad ng submarines at jets. Ano naman po nila? Dapat naman po, no? Pero bakit biglang may executive order for reallocation? Ito hindi publicly announced, pero leak memos na merong copies online. Nagpapakita ng transfer sa Office of the President under contingency funds. Mga sundalo, kayo ba'y ATM ng palasyo? Insert card, withdraw, walang PIN? Nakakatawa ba? Hindi ah, nakakagalit. Ito'y hindi aksidente, ito'y pattern. Alalahanin nyo ha, sa 2022, PBBM mismo ang nag-promise ng no more hidden funds. Ngayon ha, hidden na hidden.
Okay, mga kaibigan, para sa inyong mga kabataan, yes ha, youth viewers, ito ang inyong lesson. Bumalik tayo sa history. Noong martial law, ginamit din ng tatay niya ang military funds para sa stability. Resulta, 21,000 na namaroon, 70,000 na tortured. Ngayon, PBBM, pareho ang playbook. Ayon sa Commission on Audit, COA 2024 report, ang utilized AFP funds ay 50 billion pesos. Perpekto para sa junta building. Isang memo mula DND Undersecretary, redirect to Palace Security Details, security o bayad sa loyalista, sa generals, no? Sa political science, ito'y tinatawag na Praetorian Guard Syndrome, ha? Kung saan ginagamit ng leader ang militar para sa sariling kapangyarihan, ha? Hindi sa bayan. Example sa Turkey under Erdogan, Thailand juntas, Pilipinas next. Hala ka! Uy, nako, PBBM, kung gusto mo ng junta, mag-apply ka sa Netflix, hindi sa Malacanang. Mga kawok sa Canada at Australia, share this sa inyong groups, ha? Gisingin natin ang lahat. Tignan natin ang numbers, mga kababayan, no? Talagang grabe naman, no? Eh, hindi na po natin babanggitin. Kayo, kung kayo ang sundalo, papayag ba kayo ang inyong sweldo ay maging slush fund ni PBBM? Text nyo yan sa comment section, mga kaibigan. Ito'y labag sa 1987 Constitution, Article 16, Section 4. AFP shall be insulated from partisan politics. Pero ngayon, partisan na partisan. Habang nag-iisip, mag-shop na ng AFP Hero shirt natin, ha? 20% off for members, ha? Ay, hindi. Ano lang po yun. Okay? So, Shopee at Lazada po, mag-ano po kayo. Mga OFW, kayo ang tunay na bayani. Nagpapadala ng $37 billion remittances taon-taon. Pero kung magunta, importante kayong remittances ay magiging target ng National Emergency Tax. Kabataan, inyong future, walang trabaho, lalo na kung militar ang kontrol ng ekonomiya. PBBM, ha, kung gusto mo ng pera, mag-remit ka sa Middle East, hindi magnakaw sa AFP. Di umano. Okay, ayon sa World Bank, political instability, 2% GDP drop. Ito hindi abstract, ito'y mas mahal na bigas para sa inyo, mga kaibigan. Japan, Hong Kong, UAE, kayo ang frontline ng OFWs. Laban tayo para sa pamilya. Okay, sabi ng Palasyo, fake news. Pero bakit hindi nila i-deny ang specific memos? Ito'y gaslighting 101. Supreme Court cases tulad ng Provident Fund withdrawal noong 2010s, pareho ang pattern at nawala ang pera. Di umano. Okay, PBBM, ha, tingin ko fake ito. Bakit parang totoo ang amoy ng kusing? Mga kawok, ano ang gagawin natin? Sign nyo, mag-ano po kayo, maging active po kayo. Contact your congressman, share this video. At sumali sa YouTube membership, exclusive updates, walang ads at community chat. Mag-shop ng merch ngayon, ha, suportahan ang laban. Okay, shout out ulit, Pilipinas, US, Canada, Australia, UK, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy, kayo ang lakas natin. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Mag-subscribe, mag-membership, mag-shop sa #WokwithLan. Sama-sama, panatilihin nating malaya ang boses natin. Salamat sa ilang mga minuto. Ha? I-like, i-share, i-comment. Laban. God bless the Philippines. #LabanParaSaKatotohanan. #WokwithLan. Mabuhay ang Pilipinas.